Salamat kaayo nga gipili gyapon ninyo ako amahan nga bisan wa diri. Thank you kaayo. So, pinaagi sa ako, ako may vice mayor nga inyong gipili, mao ni ang iyang kamot. Ako iyang kamot ug mga tiil karon nga wa pa siya. So, ako'y mulihok para niya, pero tanan ni gikan ni sa iyaha.
Mayor Sebastian Baste Duterte.
Maayong gabii sa tanan. Eh, luya man. Musta mo? Provided ng tanan sa CSWD yung mga panginahanglan, no? Sige, so pero natay dungag, magdungag ka school supplies para sa mga bata. Oh. Unya, sa pagganito.
Mga undergarments, boss.
Oh, o kanang mga Under, mga pante, mga brief, mga ingon bitaw.
Underwear nila.
Kay ang nakita na ko, dili na ko gusto nga maundang eskwela mga bata. Oh, para makasulod-sulod gyapon, una, kuan ka. Oro man, ang ako lang pakayo sa inyo ha, cooperate lang mo kang kapitan, eh, mao na si gumantay sa inyo ha. Kung tanan yung mga kinahanglan, kung sa may mga una ninyo, kung dami ka ng samok, o dahil ka ng kapalisod sa inyong mga kinabuhi, samtang nga pa mo dire, ipaabot niyo kay kapitan, aron mapaabot niya sa CSWD o kundi sa kuang. Kaya para mahatod sa CSWD o ang ilahang pagserbisyo inyo ha. So mao na importante kaayo. Unya, gikan naman diri ko pag-umangkon, nagdatog Jollibee kaniya, no? Oh, maayo. So, kuan, at least di pa yung mga bata. Wala nang bugoy na istorya ninyo. Ang kuha lang, timanan lang nato kung di ba kadato, nasunog po mo. Nahitabo na po ni. O kaya ako tambag sa inyo, pag-amping mo, kay ang inyong mga tinigom, mga damage ninyo sa inyong property, ang loss ninyo dako kaayo. So, ako kanang ampingin ninyo yung mga kaugalingon. Dapat makahiusa mo ba, magkasinabot mo anong butanga ba, kay di ko ganahan makakita sa inyo nga magkaingon mo. Ikapoy kitang ahon, tinuod lang unya, kalas kay sa to ang mga hago tanan. So pag amping mo, unsa pa makabalik mo diha, maniguro mo, kung unsa may mga kahinanglan, kamo dapat po sa inyong mga komunidad, kay kabalo mo makahuna-huna ko ba, unsay mga pamaagi para malikayan ni. Ang una na itong gibuhat, di ba, itong nasunog mo, gibuhatan na itong dalan. Oh. Unsay sunod, kinahanglan ipaabot ninyo sa mga barangay, mga purok leader ninyo, mga kagawad. So kinahanglan, natin mga kausaban nga buhaton. Labi na sa to ang sa sulod sa mga panimalay, kung di asa magsugod ang sunog. Okay? So mura man na, ang ako ang gusto lang sa inyo, ha, makabangon mo. Makabangon mo balik, kaya samtang naa mo dire, buhaton tanan unsay kaya sa CSWDO sa atong gobyerno nga magkomportable inyong kinabuhi diri. Kay kibaw ko, kapoy kayo nga nasa diri ron.
Ito lang, pagbalik ninyo, tumana lang gyapon ninyo, mga dalan, o tanawan ninyo, mas gwapo ang inyong mga lugar karon, kay namoy magian sakto, di ko na walay balay sa mga ingana. Ingon ana, ang akong hangyo, ingon ana lang gihapon. Kaya aron hapsay inyong mga lugar, dili pud mo na sobra kagubot, unya pag-abot ay sunog, di na makaagi ang mga respondes to ah. Gusto ko magpasalamat kay pod sa atong barangay o kani sa barangay 22. Kapo, salamat kayo sa pagpagamit nimo sa mga kuan na sunugan dre. Atong palakpakan ng kuan. Kapitan Pansoy. So ano lang, pag kanang ang ako ang hangyo sa inyo ba, maginampingay mo. Mo gyud ang importante, maginampingay mo. Unya karon, kung mahimo, kanang mga lalis-lalis, wala ingon ana, no? Importante kayo ang pagkahiusa o pagtinabangay. Hantod sa makabalik mo dito, o nya maplastar mo tanan, padayon ta tanan. Bangon ta, unya abante na pod, ingon ana ra. Okay? So, importante nga kuan, solid ang inyong kalooban karon nga panahon na kay dili lalim nga mahurot ang tanan nimong gihaguan. Mao gyud na kabaw ta ana. Ibaw ta ana tanan. So, samtang lagi nga wala pa mo kauli didto, kung kauli o kung makatukod balik na ang CSWDO na inyong barangay nga magbantay sa inyo. So, paabot lang, importante communication ninyo. Ay bawo alam ni anything nga pwedeng buhaton o mahuna-huna ninyo nga mga panginahanglan samtang di pa mo kabalik, ipaabot ana dre. Okay? So, wala lang. Good luck sa inyo ha. Ayaw mo kaguol. Kanang pagsuway ra ni sa kinabuhi. Ana ran. Total, naa may Ginoo. Ana, bangon lang mo. You pick yourselves up, bangon mo, o niya, padayon mo sa kinabuhi. Mao na ko ang gusto para ninyo. Okay? Maayong gabii sa inyong tanan. Salamat kaayo. Magbutang ko diri kanang gamay kuan lang kanta-kanta pampahilot lang sa kaguol. So, natay acoustic singer niya, kuan lang eh, sa kaoras lang para pampalami lang paminaw. Oh. Namay mo volunteer. Oh. So, kana lang, Kap, ikaw may bahala kita rin. Oh. Basta, di lang kapitan yung pangitao na, napa may purok leader, napa may kagawad po. Kunya, bago ko nga, mahuman di ay, kay karon ako nakabalik na rin, gikan pagkahuman sa ato ang eleksyon. Salamat kaayo nga gipili gyapon ninyo ako amahan nga bisan wa diri. Thank you kaayo. So, pinaagi sa ako, ako may vice mayor nga inyong gipili, mao ni ang iyahang kamot. Ako iyahang kamot ug mga tiil karon nga wa pa siya. So, ako'y mulihok para niya, pero tanan ni gikan ni sa iyaha.
Wala pa man, pero